Sa unang tingin mo dito, siguradong mapapakamot ka sa ulo mo kung ano talaga ang gagawin mo kung ganito ang tubuhan mo. Kung paano kaya malinis ito at mapatay lahat ng mga damo. Ngunit madali lang naman ang ganitong sitwasyon at yan ay ipapakita ko sa inyo kung ano na ang nangyari sa ginawa kong pag-spray sa mga damo dito. At siguradong mapapahanga ka at mapapawaw ka talaga. Kaya tara na at ating silipin kung ano ang resulta ng ating ginawa. So ito na yon mga busing. Malinis na ang ating tubuhan at napatay lahat ng malalaking damo. Kitang kita talaga sa ebidensya na effective yung ginamit nating chemical na pang-spray para patayin ang damo. Kitang kita at klarong-klaro na yung mga puno ng mga tubo at hindi na yung mga damo. Yung mga damo na ito, yung nakatumba, ito po yung agingay. Yan lamang po ang damo na hindi talaga mapatay ng chemical na ating ginamit kasi ginamitan ko ito ng hindi masyadong matapang na chemical para naman hindi maapektuhan yung tubo sa kanyang paglaki. At ito lang yung masasabi ko, sobrang napakadali at mabilis ang proseso sa ating ginawang remedyo para mapatay yung mga damo. At dahil malinis na, kailangan din nating mabilis ang pag-apply ng fertilizer para naman mabilis din yung paglaki ng ating tubo. Dahil medyo naapektuhan siya noong marami pang damo, hindi siya mabilis nakapaglaki. So ganyan lamang po ang aking ginawa. Sana po ay mayroon kayong natutunan. Pa-subscribe naman mga idol para updated ka sa ating farming ideas, farming tips and techniques. Maraming salamat po. God bless.